Hindi na pa ako umakyat dito eh.
Yan, aakyat siya guys sa puno ng bayabas pagbalaglag. Tapos ang laban guys. Yan guys. Tingnan mo baka may mga ano dyan. Bunga ng bayabas. Bayabas yan eh. Sayang wala tayong duyan. Baka guys may sino ba dyan na mag-sponsor ng duyan, no? Kasi tingnan nyo guys, ang tibay ng bayabas guys.
Tibay oh, oo, sobrang tibay.
Ano, malapit na to guys, pag tag-ulan sigurado. Mamumunga to.
May bunga na nga eh.
May maliliit na bunga.
Ayun oh, sa taas.
Di bali, magdala tayo ng panungkit. Pagbalik, mga ilang ano ba to? Isang ilang buwan pa. Yan guys, ang lago oh. Laki ng puno guys, bayabas yan.
May malalaki naman na unti kaso hindi pa hilaw eh.
Yan, pwede na isawsaw sa bag, ano yan, tuyo.
Tuyo ko dyan, asin lang yan pa.
Tapos with chili. Manguha ka. Para may ulam tayo mamaya.
Pa! Ay, Papa! Alam mo yung ano? Ano tawag doon? Di ba yung langka? Ay, ito ata yun. Ah, yung langka! Na ano? Yung parang ganyan siya, okay, nakain ka mo yun pa. Yung parang maliliit pa lang. Hangin dito. Oh. Ito pa, oh, tingnan mo. Ihagis ako sa'yo dyan.
Huwag mo sayangin.
Yan oh, tingnan mo kasi pabunga na oh. Pabunga na.
Pwede na yan. Ano yata to, native na bayabas eh.
Native.
Maliliit ang bunga nito.
Hindi pa, ganito rin yung kila ate eh. Malalaki tas mabilis mahinog.
Okay guys, bye-bye na.